Kapiling naman natin sa ating linya ng komunikasyon ang chairman ng Philippine Red Cross upang tayo'y maki-update na rin doon sa mga hakbang ng naturang tanggapan hinggil ho dito sa kabi-kabila na kanilang tinutugunan ng mga kalamidad, itong mga sunod-sunod na bagyo lalo na dyan sa norte at maging sa iba pang parte ng ating bansa. Pabatiin muna natin sa Bombo Radyo Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Jamito po ito. And together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, Mister Chairman, Attorney Dick Gordon.
Ay, basta Radyo Bombo, uh, andyan ako palagi bumabati sa lahat na nakikinig sa inyo sapagkat uh, nanonood, sapagkat napakahalaga ng Radyo Bombo sa kasaysayan ng ating bansa at sa pang-araw-araw na kailangan malaman ng ating bayan. Uh, good day to everyone palagi at uh, I'm always excited when I'm interviewed by Radyo Bombo.
Ayun, maraming salamat naman po, Mister Chairman. Ano? Kami ho unang-una ay makikikumusta doon sa pagtugon ng inyo pong uh, tanggapan doon sa mga binagyo. Eh, magkakasunod na ho ito. Parang, parang uh, uh, pila-pila na ho yung mga bagyo. Uh, in fact, uh, ngayong buwan lamang ng Setyembre, apat na bagyo ho yung ating uh, uh, tinutugay-gayan at uh, yung epekto. Ano? Uh, unahin ko na po yung dyan sa norte, ano, sa Northern Luzon, dahil super typhoon ho yung tumama doon at uh, bagamat may mga nasalanta rin dito sa may bahagi po ng Southern Tagalog and uh, Bicol region, pati na yung Eastern Visayas ay meron din ho. Eh, alam ko may mga uh, hakbang na rin na ginagawa ho para dito. So far, ano ho ang uh, pagkilos o aksyon ng uh, Philippine Red Cross sa mga ito?
Ay, napakalaki ng pinsala na naman, lalo na dun sa uh, Calayan Island. Uh, three years ago, ginawa namin yung mga eskwela doon, natanggal yung mga bubong. Ngayon, natanggal na naman yung bubong ng ilang mga eskwela doon at maraming natamaan na mga tao. Halos uh, seventy percent ng mga bahay ay nasira, totally damaged at saka partially damaged. At maraming tao nasa labas ng bahay ngayon, walang masilungan. Kaya minamadali ko na magkaroon ng mga padala ng mga tent at saka mga shelter units. At uh, mabuti lang may tubig pa sila at uh, uh, pero walang kuryente kaya magpapadala rin kami ng generator at uh, uh, mabuti naman ang D S W D nakapagpadala kagad ng pagkain dahil meron silang stock doon. So papadala rin kami ng mga uh, tinatawag nating uh, sleeping kits at saka uh, kung wala silang lutuan, eh, papadala kami ng mga pots and pans para makapagluto sila. Yan doon lang sa ka, ka, Calayan Islands. Wala pa yung Cagayan na ay Santa Ana, tinamaan rin, saka malubha ang tama noon sa mga lugar ng coastal areas at ganoon rin dito sa uh, uh, sa mga bayan ng uh, uh, ng coastal areas ng Cagayan at saka Region one, uh, sa Laoag, dito sa Apayao, dito sa Ilocos Sur. Uh, uh, nagpadala rin kami ng mga tulong dyan. Uh, unang tulong namin palagi ay merong food truck para yung mga nasa evacuation center at marami sila doon sa evacuation center uh, ay makakakain ng mainit na pagkain. Hindi naman makakapagluto kagad yung mga tao doon. So may mga food truck tayong pinapadala doon uh, na luto na yung pagkain at uh, kada truck isang libo kagad mapakain. Uh, so nagre-reliebo yung tatlong truck para mapakain lahat ng tao. At may dala rin kami water tanker. Uh, may dala rin tayong maraming mga uh, pangangailangan nila. Katulad nga nasabi ko, uh, uh, yung mga yung water tanker ay mayroon mga dalang uh, bladders para maikalat yung tubig na malalaking bladders na tig five thousand hanggang ten thousand liters. At may mga gripo na yun na tigwawalo para pipila na lang ang mga tao kung kailangan nila ng tubig.
Okay, ang akin hong katandem dito si Bombo Jaira Hangayo. May ilan lamang din katanungan para po sa inyo, Mister Chairman. Bombo Jai, with your questions?
Yes, Chairman, nakikita naman natin na sunod-sunod na po itong mga bagyo, yung Mirasol, Nando, pati yung Opong, at uh, may mga pagkakataon rin na nagsasabay-sabay rin ito. And uh, with that, di ba, after talaga tayo sa welfare ng ating mga kababayan, pero nais po nating malaman na, Chairman, kumusta naman po yung kalagayan ng ating mga responders?
Uh, alam mo kaya inihikayat ko ang taong bayan. Ang Red Cross sa inyo yan at uh, hindi gobyerno yan. Yan ay kusang loob, malasakit at kapwa-tao ng mamamayang Pilipino. Member ka ng Red Cross, volunteer ka, pagkatamaan ka bago dumating, pwede kang makilahok, pwede kang tumawag sa Red Cross one four three para sabihin mo bumabaha na rito o merong landslide dito para makatugon kami kaagad sa pangangailangan ninyo. Para madala, madala natin at maikalat natin sa gobyerno at ibang kala, mga kasama natin uh, na mga first responders ang tulong na kailangan nyo. Kaya marami kami volunteers at uh, uh, pinalalaki natin lalo na ngayon meron tayong safe card kung saan ay uh, makakapag-contribute pa kayo para madagdagan yung mga ambulansya natin. Katulad yan, nagpadala rin ako ng ambulansya doon sa mga ibang chapters. We have one hundred two chapters and we have uh, one hundred eighty ambulances at gagawin kong four hundred ambulances yan sa mga susunod na taon. By next year siguro, lalampas tayo ng mga two hundred fifty hanggang four hundred. At dahil yan sa card na yan, pagka ikaw meron yan, pag na-aksidente ka, makikita yon, tatawag ng ambulansya, libre ang ambulansya mo, dadalhin ka sa ospital, kung aksidente ha, at uh, ikaw ay bibigyan ng dugo, uh, meron kang siguradong isang bag ng dugo, at siyempre kung kailangan pa, may access ka kagad sa dugo. At uh, meron kang kasama kaming partner namin na insurance, sila mga siwa ng insurance mo, mabibigyan ka ng two hundred pesos a day for two months at saka three hundred thousand, huwag naman mangyari kung masasawi. At meron ka pang ten thousand pesos a day at ten thousand pesos sa panggamot.
So yun, sa one thousand two hundred na contribution mo, member ka na ng Red Cross, uh, maganda ang makukuha mong mga benepisyo uh, bilang member. So, ini-encourage namin ng buong Pilipinas na talagang every person should be a member of the Red Cross. At uh, makakakuha access, maka, makapag-aral ka ng first aid. Uh, sa uh, pag may mga disaster, may, halimbawa may lindol o may mga nadidisgrasya, pwede ka mag-C P R, pwede ka magbigay ng uh, first aid sa mga injuries. Napakahalaga niyan. Gives you self-worth. Nagkakaroon ng kahalagahan sa pansarili at uh, respeto sa kapwa.
Mm-hmm. At uh, sa ilang mga pag-aaral, Chairman, lumalabas na ang Pilipinas ang isa sa mga bansang pinakalantad sa sakuna. Paano po natin at uh, paano po yung mga hakbang kapag sabay-sabay na po yung mga kalamidad na kailangang tugunan?
Ang mantra ng Red Cross, eh, una, volunteers. Kailangan marami tayong volunteers. Kaya hindi tayo napapagod dahil marami tayo. two million ang volunteers natin all over the country at pinalalawak pa natin yan. Pangalawa, may mga logistics tayo. Nakahanda na palagi yan. Ambulansya, one hundred eighty. Uh, uh, payloader, kung magkakaroon kayo ng landslide, yung front-end loader. Uh, water tanker, meron tayong twenty-nine. Food trucks, meron tayong thirty-nine uh, food trucks. Uh, uh, magbibigay ng pagkain sa inyo. Meron tayong mga food supplies na bibili na mismo doon kung saan nangyari, nakabalot na doon sa mga mall uh, na meron kaming prior uh, contracts uh, at uh, kukunin na lang doon at i-distribute. Uh, meron tayong mga water bladders, water tankers at uh, uh, makakagawa kami ng tubig mismo doon sa mga ilog kung masisira yung mga, yung mga water district o walang tubig. Meron tayong mga generator set kung mawawala ng kuryente para makapag-charge ng baterya yung mga volunteer at mga tao. At kompleto lahat yan. So walang tigil yan. At uh, meron tayong mga tents. Katulad yan, papadala tayo ng initial fifty tents doon sa Calayan Island at dadagdagan pa natin yan. Uh, uh, nakalagay sa mga bodega natin yung mga tent na yan. Kung kakailanganin, dadalhin natin yan. Karaka-raka. So, yung mga yan, bukod dyan, ang mga, mga staff sa one hundred two chapters, may sarili mga bus yan. Meron pa silang mga volunteer, na tinatawag natin volunteer emergency response vehicles na kung kakailangan magpadala ng volunteer sa ibang bayan, uh, sasakay na lang sila doon sa mga verbs at makakapagpadala ng volunteer para makatulong sa karatig po. Kaya kampante kami na makakatulong kami palagi at makakapagdagdag. Ginagamit lang namin yung network ng mga volunteers at mga logistics para mailipat-lipat. At bukod dyan, meron tayo na tinatawag natin mga satellite phones at yung uh, tinatawag na uh, Starlink. At uh, may, meron kami bago ngayon na kaya pwede ka tumawag sa buong mundo. Uh, basta Makakatawag ka ngayon at uh, may satellite phone ka na makakatawag ka rin sa buong mundo. Kaya lang mas mahal yun. Pero yung bagong telepono namin, makakatawag ka kahit saan sa buong mundo at sa, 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 saan man lugar din sa Pilipinas. Sinusubukan namin yan ngayon. So, napakakompleto ng sistema ng Red Cross. At ang sabihin ko sa inyo, wala kaming budget sa gobyerno. Ang pera namin galing sa mga kontribusyon ng mamamayang Pilipino at ng buong International Red Cross Movement.
Okay. Eh, sige, kami ho'y patuloy na mag-aantabay din sa inyong mga update, ano, kaugnay doon sa mga nire-respondihan, lalo na't ang mga pangunahin naman na tinutugunan ngayon, yung bahagi po ng Southern Tagalog, Bicol at uh, maging yung Eastern Visayas na nasalanta nito hong uh, Bagyong Opong. With that, uh, maraming salamat, Mister Chairman, at muli ho kami uh, makikipag-ugnayan sa inyong tanggapan hinggil sa iba pang mga updates.